So ani ding adlaw din no, kay duha ka buok akong trabahoon ani nga pilinggwapa ba. Og taga Camague, Iligan City dai silang duha day no, please lang. So una din ako gitrabaho ani no, ang pag-color sa buhok ni ma'am. Ug mao na din na ang iyang before ug after. Og anyway, maayong adlaw diay sa ato ang tanan. So ani ding adlaw day no, kay grabe ka bising sa pilinggwapa oy. Unya wala pa jud koy assistant ani mga panahon na. Mao na kay naong man lagi tag kwarta ani ay laban oy, please lang. Bitaw oy, nautuhan na pa jud kog sugod ani mga adlaw. Kay lagi nalimot ko day nga naa day nagpabuhok sa kuha. Dugay na kay na ko nakuha sila dito sa gawas sa moang gate. Kay lagi ang pilinggwapa ani day isag tulog-tulog pa. Unya nga akong client ani day isag paabot ta sa kuha. Ay Diyos mio day, natagwa sila tagad sa kuha. Mga 30 minutes sa siguro today usa na ako nakita ang ilang chat. Mo na ayon na mo pariban sa pilinggwapa oy, kay tulog-tulugan na mo, please lang. Kay lagi day nadugay na ko sila kuha dito sa gawas oy. Ay Diyos mio day, hasta man akong ulawa ni mga adlaw. Kay lagi ang sabot namo day kay alas 7. Unya nakamata ang piligwapa day kay alas 8 na kapin. May gani day kay mga buota ra pud kay ni ang duha. Wala ra sa kula kasabi day no, ug wala ra pud sila nagreklamo ba. Pero hasta ang ulawa sa pilinggwapa ani adlaw day oy, please lang. Anyway, napakolor lang day si nanay ani. Then ang sabot man gud namo ani day is color ra. Pero lagi kay dry man kayo ang buhok ni nanay kay sa sige og color. Mo na nag-decide ko nga kuha siyang i-pre-botox. Kay para pag human sa iyang color is dili na mo samot og ka-dry ang iyang buhok ba. Kay kung ako man gud ang mo color day no, is dili na man gud na color ra ako ang buhaton sa inyo ang buhok. Iagi pa man gud ako na siya og treatment day ug iagi pa sad na nako og botox. Og anyway, kani sa daing pagkakoloran ako sa buhok no, is duha day ka color ang ako ang gimix ani. Kay para ma-achieve bitaw nako ang color nga gusto na akong i-color sa iyang buhok. Kay ako naman sad lagi ang gipabuot ni nanay kung unsa nga color ang akong i-apply sa iyang buhok. Mo sa na isang ganahan kay nako day pag ako'y magbuot ba. Kay kung ako man gud magbuot sa color day no, ay siyempre day kato yung color nga akong ganahan. Mo na pag human anig color day no, is nangutana ko ni nanay ug giganahan ba siya sa color. Kay kung ako man gud day no, is grabe ko ganahan ani nga color. Gusto gani ko inani nga color ang ako ang buhok day no, kay makaputi siya ba. Ug mao na day to ang before nga buhok ni nanay. Ka ang buhok man gud ani niya day no, grabe kadagan og patong nga color ba. Lain-lain man gud color sa iyang buhok ani. Mo na ani nga pagkakoloran ako no, is dugay jud ko na human. Kay parang nahihirapan naman ang piling gwapa ani oy. Bitaw oy, nani na day kanindot ang buhok ni nanay no, mo nang shout out day ko ni nanay no, kay lagi followers nako siya. Og anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no, og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nang bye mo oy.